Today's video, 40 days. Alas, linya kan. 40 days. 40 days.
So guys, Prepare kami sa birthday ng anak ko.
Portuguese.
Dito kami sa bukid dahil magkakatay kami ng dalawang baboy. Isa ay para
Hindi ako nakita nga kuan, vlog Ano nga, 40 days, Portuguese.
lechon at saka Yung isa kakatayin para ibentang iba, yung iba gawing putahe sa aming handaan. Andito yung pangalawa kong anak na laging kasama ko sa bukid. At ito naman yung maganda kong asawa. Sumugod sa bukid dahil namimiss na ako. Ito yung magkakatay, dalawa. Dalawang Gunggong.
Oh, hi, hello. Hi, ka-farmers! Follow and like and share.
Kapatid ko at saka ito, vlogger din, Ray Farmers Vlog.
Follow, like and share.
And subscribe sa YouTube niya.
Comment lang below.
Ito po yung bukid namin, gawa lang sa solar generator kasi walang kuryente dito, malayo kami sa barangay namin, sa proper. Ito yung ginagamit naming solar kuryente. Oo. Dito matutulog yung anak ko at saka kapatid ko. Kasi mamaya magkakatay kami.
Hello, mga kapigi. Boy, shout.
Lalaki?
Ay, kuan, dugo. Okay. Ha?
Lalaki? Lalaki.
Ha?
Lalaki.
O, lalaki. Bakit bot nga ng kuan? Tubig ito dito. Para magpinalagtad lang, ya. Buto na ito tubig. Sige. Ala, sila. Sige pa, eh. Sige. Sige, damo. Sila ito nga.
Gagapay ng mga manok.
Water, water.
Siyempre, lagyan natin ng gatong, mga kapigi. Gatong naman yan.
Kasi